Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Pangarap po ng marami sa ating mga kababayan ang makapag-abroad para magtrabaho at makapag-provide para sa pamilya. Isa sa mga nangangarap na ito ay si Lyn Abrea, na isang massage therapist. Pero bukod po sa kailangan ng pera para makapag-apply sa ibang bansa, kailangan ding pumasa si Lyn sa medical exam para mabigyan siya ng certificate na siya ay fit to work. Panoorin po natin.
Ako po si Bonilyn Abrea, thirty-three years old from South Signal, Taguig City po. Yung mga naranasan ko pong sintomas noon, yung pangangati ng likod, tas dito nga po sa side. Kumikirot, kumikirot po siya na hindi ko rin po alam na sa kidney po talaga yun, ang sign na yun. Sinabi lang din po sa akin. Tas yun sa ihi daw po is may bula. Yun pala, yun na rin po pala yung sign. Nalaman ko po ito sa aking laboratory, sa pagpunta sa abroad, sa medical po. Mataas po yung creatinine ko. Tapos, hindi po ako kagad bumalik dun sa doktor kasi alam ko po at sinabi rin ni mama na ila-dialysis pag ganun kataas kasi umabot siya ng eight hundred twenty-three. Siyempre po, yung pagtatrabaho ko nawala rin po, ganun. Tapos parang na-depress ka emotionally.
Ang creatinine po ay waste product ng muscles ng ating katawan na inilalabas natin sa pamamagitan ng pag-ihi. Ayon sa Mayo Clinic Laboratories, ang normal range ng creatinine levels ng isang adult ay karaniwang nasa pagitan po ng seventy-four at one hundred seven micromoles per liter. Ang mataas na levels ng creatinine ay kadalasang indikasyon po ng problema sa kidneys gaya ng impeksyon, kidney stones, pamamaga o kidney failure. Pero maaari din po itong idulot ng iba pang factors gaya ng high protein diet, high intensity exercises at dehydration. Kapag umabot na po sa critical level o higit sa four hundred ang creatinine, kadalasang inirerekomenda na ng mga dalubhasa ang dialysis para agad po itong ma-flush out sa katawan.
Paano nakatulong ang Healing Galing Way kay Lyn para mapababa ang kanyang creatinine sa natural na paraan ng hindi dinadialysis? At matuloy kaya ang kanyang pangingibang bansa? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa mataas na creatinine ang ating pong papayuhan. At speaking of pangingibang bansa, maglalakbay po tayong muli papuntang Finland sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson. At tuturuan niya tayo ng mga teknik kung paano gumawa ng homemade na ice cream nang hindi gumagamit ng refrigerator o freezer. Aba, pwede pala yon ha? Abangan po ninyo yan. Ngayong umaga, saan man po kayo naroroon, sa Pilipinas man o ibang dako ng mundo, magsama-sama po tayo para matuto sa natural na paraan ng gamutan dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Slightly elevated po ang krea ko. Delikado po ba yon? Sa mataas na creatinine po, doktora, kaya po bang magamot kahit hindi madialysis?
Mga tanong tungkol sa mataas na creatinine ang sasagutin ni Doctor E at isang bagong diskarte ang ituturo ni Kuya Benson kung paano gumawa ng ice cream nang hindi gumagamit ng ref o freezer sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Sasamahan tayo ni Doctor E sa mas pinalakas na Healing Galing. Nasa G M A na! Alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating healing katanungan, sabi ni Elga Felar, "Hello po, Doc E. Slightly elevated po ang krea ko. Delikado po ba yon?" Elga, kahit kailan hindi naging maganda ang pagtaas ng creatinine level sa ating katawan. Merong tama lamang at sapat na kaya ng ating system. Kaya kailangan umaksyon ka na para sa iyong kalusugan, ha? Okay, maraming salamat, Elga, sa iyong katanungan. Si Crisanta Hilario, sabi niya, sa mataas na creatinine po, doktora, kaya po bang magamot kahit hindi madialysis? Kasi wala pong pera.
Salamat po. Crisanta, sa mahabang taon na nandito ang Healing Galing at naglilingkod ay napatunayan na natin na ang tumataas na creatinine levels ay nagagamot sa natural na paraan ng gamutan, the Healing Galing way sa holistic approach, di ba? Pag walang pera, daanin natin sa disiplina. Aalisin natin ang mga sangkap sa ating kinakain na lalong magpapataas ng creatinine levels at sasabayan natin ng disiplina. So, paano yon? Kailangan asin lang ang pampalasa sa ating pagkain. Wala na nung bagoong, patis, toyo at iba pang mga condiments. Walang fermented na anuman sa ating kakainin araw-araw. Ganun din ang pag-inom ng tubig. Dadalasan natin warm water hanggat maaari ang oras-oras na pag-inom ng malinis na tubig para ma-flush out natin ang mga dumi at laso na ito sa ating system. At kasabay niyan, ang kidney exercise na tinuturo natin para nang sa gayon ay ma-stimulate ang kidney points dahil pagka nag-stretching exercise tayo for the kidneys, natututukan natin at nabibigyan ng pressure yung affected area at nakakapag-produce ng magandang sirkulasyon ng dugo para sa magandang oxygen na makakapagpatibay at magpapalakas dito. Diba? Alright. Ang paghaplos ng Healing Galing Oil mula sa likod ng bewang papuntang pusod matapos ang warm compress, yung may vinegar na pang warm compress natin. Parang natural operation natin ito at uh, sinastrengthen ang kidneys. Kung kayang gawin three to four times a day, mas mabilis na makakita ng resulta at laging susundan ang pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea na dapat ay yung mainit na ramdam mo yung init, hindi yung warm lang, no? Malaking tulong para mag-flushing ng toxins ang system. At syempre pa ang Serpentina tablet natin na panlaban sa infection, katulad ng nararanasan na ng ating pasyente. Ang pag-inom ng Serpentina tablet ay matapos kumain, depende sa severity ng condition. Kung hindi pa naman masyadong malubha, kaya pa yan ng tig-anim na Serpentina tablets na intake after meals three times a day. Pero kung malubha na yan at matagal na, ay kakailanganin ang hindi bababa sa sampung tabletas ng Serpentina ang iinumin after meals three times a day kasi mahina ang herbal. Kasabay ng holistic approach natin, makakatulong din ang vitamin for the kidneys. Yung ating herbal rhizome pills na pinapainom natin bago kumain three times a day. Usually, sinisimulan natin yan sa mataas na dose kasi mahina nga ang herbal. So, twenty pills ang aking reseta on air sa'yo na intake ng herbal rhizome pills bago kumain ng breakfast, ng lunch, ng dinner. At makikita mo pati yung panghihina na nararanasan ay mawawala, no? Lalakas, sisigla kasabay ng holistic approach natin at ang pagkain lamang ay Tandaan mo, hydrating alkaline diet na asin lamang ang pampalasa at saka kung gustong medyo matamis-tamis naman ay honey, no? Ang raw honey, Crisanta, ay very cooling ang effect sa system kaya hindi siya makakadagdag ng damage doon sa kidneys at sa pagtaas ng creatinine levels. Ang iiwasan natin ay ang mga niluto na sweeteners katulad ng puting asukal, brown sugar, muscovado, molasses, kasi magpapabagal ito ng paggaling at magpapainit sa system na hindi makakatulong sa kondisyon, no? Ang herbal vitamins B one, B six, B twelve ay malaki ring tulong lalo na para sa mga aches and pains na nararanasan sa may likod ng bewang, kung napapansin mo yon, at sinestrengthen ng ating herbal B vitamins ang mga ugat, no, sa affected area, lalo na para mas mapabilis ang paggaling. At maaring madagdagan pa ng ating naturopathic practitioner sa outlet ng Healing Galing na pinakamalapit sa inyong lugar ang aking mga payo sa iyo kung makikita ka niya ng personal at makakapagpalitan kayo ng impormasyon. Okay? Crisanta, good luck. Maraming salamat sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Kapag mainit ang panahon, ay napakasarap kumain ng malamig na ice cream, di po ba? Pero paano na lang kung natatakam ka sa ice cream at kulang ang budget mo o wala tayong ref o freezer para gumawa nito? Aba, sabi po ni Kuya Benson, pwede daw makagawa ng homemade ice cream nang hindi gumagamit ng ref o freezer. Basta't may diskarte. Sige nga, pakita mo nga sa amin, Kuya Benson. Paano ba yan?
Buhay sa ibang bansa, paano kaya? Tunghayan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson.
Happy Healing Morning po sa lahat. Happy Healing Morning po, Doc E. Tama po kayo, pagdating po talaga sa matatamis, dapat hinay-hinay lang. O, di ba? Mabuhay! Gulat po kayo, no? Tuloy po kayo sa Lakbay Kalusugan. Ako po si Kuya Benson. Ngayon gagawa po tayo ng healthy ice cream. Noong nakaraang panahon po ng taglagas ay umani po ako ng napakaraming raspberries mula po sa aking hardin at ginawa ko pong raspberry jam. O, di ba? Para kahit panahon po ng tagnyebe o tagyelo, meron po akong magagamit na raspberry jam. O, di ba? Diska-diskarte lang po talaga. Umpisa na po natin. Ito po ang ating mga ingredients. eight hundred milliliters ng non-fat whipped cream, isang kutsarang vanilla powder, kalahating tasa po ng raspberry jam na aking ginawa, homemade, isang kilong asin, meron po tayong yelo o snow. Diyan ko po kinuha ang yelo. Marami pong reserve. Punuin lang po natin ang ating stainless steel bowl ng maraming yelo. Naisalin ko na po ang non-fat na whipped cream sa stainless steel na bowl. Pwede po tayong gumamit ng hand whisk o electric whisk Para po mas palaputin po natin ang non-fat na whipped cream. Habang lumalapot po ang ating whipped cream, ilagay po natin dahan-dahan ang ating vanilla powder. Kapag malapot na po ang ating mixture, ilagay na po natin ang ating raspberry jam. Dahan-dahan po natin haluin para makuha po natin yung tamang lapot. Ganyan lang po dapat ang lapot, huwag po masyadong malapot. Isalin na po natin ng maayos sa malinis na lalagyan at takpan. Ang isang proseso naman po ay lalagay ko po sa plastic. Gumamit po ako ng imbudo para mas madali pong ilagay sa plastic. Ibuhol po ng maayos. Doblehin po natin ang plastic para mamaya pag nilagyan po natin ng yelo ay hindi po masisira. Sa isang malaking stainless steel na kaldero ay maglalagay po ako ng plastic. Umpisa na po natin lagyan ng yelo. Pantayin lang po natin ang yelo sa ilalim at magbudbud na po tayo ng asin. Napakalaki po ng naitutulong po ng asin sa yelo para hindi po ito matunaw. Kaya po yung mga nagtitinda po ng ice cream sa mga kalye ay naglalagay po o hinahalo sa yelo sa gilid ng mga lalagyan para hindi po matunaw ang ice cream. Ilagay na natin ang unang mixture na nilagay natin sa container at tabunan natin ng yelo. Habang tinatabunan ng yelo, huwag kakaligtaan maglagay ng asin. Ile-layer lang po natin. Pagkatapos po natin takpan ng yelo, buhol na po natin ang plastic. Inilabas ko po muna yung nakalagay sa container para mas mabilis po tumigas ang ating ice cream. Isunod naman natin ang mixture na nilagay po natin sa plastic. Ilagay lang po natin ito sa loob ng plastic bag. Lagyan ng yelo at asin. I-layer-layer lang din po hanggang sa matabunan po ang ating mixture na nakabalot sa plastic. Doblehin ang plastic at ibuhol ng maayos. Kung yung isang version po kanina ng paggawa ng ice cream ay iniwan ko po sa labas ng aking nagyeyelong terrace para tumigas, ito naman po ay hahaluin po natin sa loob ng plastic hanggang sa tumigas. Wala naman pong specific na minuto kung titigas na ba ang ice cream. Mararamdaman po ninyo yan. Ayan, matigas na po ang ice cream nakabalot sa plastic. Ayan, handa na po ang ating ice cream. Tikman na po natin at lagyan po natin ng raspberry jam na toppings para mas masarap. Napakasarap po talaga. Panalong panalo. Doon naman po sa mga kababayan po natin na may winter season o tagnyebe, napakapalad po ninyo kasi kahit hindi nyo na po sundan ang procedure po na to, ay lagyan nyo lang po sa labas ng ice cream at titigas na, di ba? Sa mga kababayan po naman natin sa Pilipinas, sundan nyo lang po yung proseso na paghahalo ng asin sa yelo habang inaalog at tumigas, mas makakatipid po kayo sa kuryente. Ah, di ba? Paano po? Maraming maraming salamat na po sa inyong oras na ilaan sa Lakbay Kalusugan. Inuulit ko po, ako po si Kuya Benson from my Finland kitchen to yours. Luto lang!
Nung pagpa-check up ko po this February, this year lang po, uh, nalaman ko po na mataas po yung crea ko, nasa eight hundred plus po. Kaso sabi ng doktor, for dialysis na nga daw po yung matataas. Oh, ang hirap kasi mag-diet.
Mm.
<laughs> Sabi mo, hindi pwede kainin.
Kailangang pababain ni Lyn ang kanyang napakataas na creatinine para makapagtrabaho sa abroad. Paano niya nagawa ito the Healing Galing Way? Ang galing! Susunod na!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Isang paalala mula kay Doctor E. Huwag pong maging biktima. Mag-ingat sa mga fakers at scammers na gumagamit ng Healing Galing brand, Healing Galing logo, at Healing Galing video materials para magbenta ng produkto. Bumili lamang sa authorized Healing Galing outlets na nakalista sa Healing Galing official website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Wala pong original na Healing Galing product sa Shopee o sa Lazada. Huwag pong maging biktima. Mag-legit check sa Healing Galing Text Hotline na zero nine two one, four four five, zero three five five para makasiguro. Ang normal creatinine levels ay nagkakaiba sa bawat tao, depende sa kasarian, edad at laki ng katawan. Karaniwan na mas mababa ang creatinine levels ng mga babae dahil sa mas maliit ang kanilang muscle mass kumpara sa mga lalaki. Mas tumataas din ang creatinine levels habang nagkakaedad at kung nagpapalaki ng katawan. Maaaring hindi pa makaramdam ng anumang sintomas sa early stages ng pagkakaroon ng mataas na creatinine, ngunit kalaunan ay maaaring makaranas ng mga sumusunod: fatigue o pakiramdam na palaging pagod, pagbabago sa dalas na pag-ihi o kakaunting ihi, kawalan ng ganang kumain, masamang panlasa sa loob ng bibig, pagkahilo at pagsusuka, pagpintig ng kalamnan o muscle twitches, pamamanas sa ibang bahagi ng katawan, pangingitim ng balat at panunuyo ng balat na may kasamang pangangati. Importanteng mapanatiling mababa ang creatinine level sa dugo dahil nakakaapekto ito sa kalusugan ng kidneys. Ang sobrang taas na creatinine ay maaaring mauwi sa chronic kidney disease o kidney failure kung pababayaan. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Kasama ko na po ngayon ang ating case study na si Bonelyn Lyn Abrea. Happy Healing Morning, Lyn!
Happy healing morning po, Doktora.
At ang kanyang magandang kasama ay ang kanyang mama na si Rosalinda. Parang minana mo yung Lyn doon sa pangalan ni mama.
Opo.
Si Rose Eliasos. Happy Healing Morning.
Happy healing morning, Doktora.
Ayan. Mag-ina po silang magkasama para mai-discuss natin ang kompleto ang nangyari sa kalusugan ni Lyn o ni Bonnie Lyn, no? Paano ba nagsimula?
Pagpapamedical ko papuntang abroad.
Ayan, nangangarap pong kumita ng dolyares <laughs> si Lyn. Hanggang sa nagpa-check up na nga, isa sa mga requirements kasi, kailangan may health clearance.
Opo.
Okay.
Nung pagpa-check up ko po this February, this year lang po, ah, nalaman ko po na mataas po yung C R E A ko, nasa eight hundred plus po.
Mm-hmm.
Tapos po, sinabi ko po kagad sa mama ko. Tapos si mama ko po nag-endorse sa akin na mag-Healing Galing daw po muna.
Mm. <laughs> Nagmamadali na. Gusto idiretso na sa Healing Galing.
Opo.
Ang history po niyan ay buong tribo nila ay Healing Galinger, no?
Opo.
Totoo po yan.
Sino ang unang napagaling ng Healing Galing sa pamilya nyo?
Ako po.
Ikaw.
Ako po.
So, Lyn, nung na-find out na mataas ang creatinine mo, ano yung mga nararamdaman mo noon?
Dito po sa side ng tiyan ko.
Sa kaliwang bahagi ng bewang,
Opo. Opo, na may parang kirot, ganun po.
may kirot.
Pero hindi ko lang po siya pinapansin. Tas sa back po yung makati po.
Aha. Yung pangangati sa likod.
Opo.
Kasi nga po, karaniwan pag tumataas ang creatinine levels, pangangati talaga ang nararanasan ng mga pasyente, kamot ka ng kamot.
Opo.
Pero yung dito sa may kaliwang bahagi, malamang mas mahina yung left kidney mo. Kaya yun yung nararamdaman mo.
Mm. Opo.
So better yung nasa kanan. Yung nasa kanan mo, wala kang iniinda dun eh, no?
Opo. Opo.
So Lyn, during that time, napansin mo mabula yung ihi.
Opo.
Dati hindi.
Opo.
Si Lyn, sa kaso niya, sa iba pang tumataas ang creatinine levels sa mga pasyente, matagal po na nakababad dun yung bula. Minsan sobrang dami pa, di ba?
Mm.
So hindi rin pinansin ni Lyn yun. Yung panghihina na nararamdaman ng ibang mga pasyente, naranasan mo ba?
Parang meron po siya, kaso nag-iinom po kasi ako ng mga ano, energy drink tsaka kape.
Mm. Ah, so nakakaramdam ka na minsan matamlay ka, binabawi mo sa energy drink.
Opo. Opo.
Yan. Not knowing na kapag ka humihina po ang kidneys natin, parang nakakaramdam po tayo ng panghihina din. Ah, pananamlay na hindi pangkaraniwan, lalo na kung dati-rati naman very active ka, katulad ni Lyn, di ba?
Opo.
Paliwanag mo nga sa kanila ang klase ng trabaho mo, Lyn.
Isa po akong massage therapist since twenty twelve po, ah, sa isang spa po. And then hanggang ngayon po as a freelancer na lang po. Tapos kapag napapansin ko po, syempre pag mag-work po ako, pagkatapos ko ng work, o bago ko pupunta ng work, mag-iinom ako ng energy drink. Tapos pag uwi ko ng bahay, ayun, parang wala na eh.
Mm-mm.
Tapos pag pupunta na naman ako, every, every ganun po, nag-iinom ako lagi.
Yon. Dati-dati, wala ka namang ganun.
Opo, hindi ko pa po siya pinansin.
Oh.
Parang, kasi nga po mag-abroad ako.
So, anong pakiramdam? Pa- abroad na abroad ka na, hindi ka pala pwede <laughs> makapag-abroad.
<laughs> Parang sa isip ko, sa puso ko, sabi ko, sige go na lang kung ano na lang. Kaso sabi ng doktor, parang, tas nanood din po ako sa inyo na sabi din po doon is for dialysis na nga daw po yung matataas.
Mm.
Tas napanood ko rin po yung isang segment yun na tinubuhan dito ng mataas din po yung C R E A.
Oo.
So natakot na po ako sa sarili ko. Sabi ko parang ala, ano na to, yung gano'n.
Mm.
Tas yun, Nag-rely ako kay mama, sabi niya, "Mag-Healing Galing ka muna."
Saan ba kayo nagpuntang Healing Galing Outlet?
Sa Taguig po.
Healing Galing Taguig Outlet kay Ate Raquel
Sa Taguig.
Opo.
Razalan. Okay. So, ang ipinayo sa'yo, dahil tumataas ang creatinine levels mo, ay ang Serpentina. Di ba? ten tablets ng Serpentina after meals, three times a day.
Opo, opo.
Kasi mahina po ang herbal.
Opo.
Kailangan yung tugmang dose, no? Napaitan ka ba?
Hindi po, siyempre tiis galing ako ma'am. <chuckles> Para sa <chuckles> Opo.
Hindi tiis ganda, tiis galing na. Okay. Tapos, yung herbal rhizome pills, pinainom ka, no?
Opo.
twenty pills before meals, three times a day
Three times a
Opo, opo.
din. Alright. Para doon sa mga kirot, ah, B one, B six, B twelve, para sa aches and pains, at saka para mas strengthen yung mga ugat, no?
Mm.
Na sa affected area, lalo na sa kidneys niya. Tapos, tinuruan ka ng kidney exercise.
Opo.
Yan, kembot pa more, kembot pa more, no? Para dumaloy ang, ah, sirkulasyon dun sa kidneys. Okay. Bukod sa regular kidney exercise, ano pa ang mga ipinayo sa'yo sa Healing Galing Taguig Outlet?
Sa mga bawal ko pong kainin.
Yan. Yung pagiging mahiligin sa maasim. Kandidato tayo sa pagtaas ng creatinine levels, lalo na kung hindi mahilig uminom ng tubig. Ilang basong tubig ang naiinom mo sa isang araw, Lyn?
Parang nakakaligtaan ko po, mga tatlo lang po siguro, gano'n.
Yan. Walang ibang panlinis sa ating katawan kundi malinis na tubig. Yung paborito talaga, pag sinabi mong paborito, pag nakita mo, gusto mo talaga eh, di ba?
Mangga.
O ano yung mga yon, <laughs> Lyn?
Mangga po tapos bagoong.
Manggang hilaw.
Opo.
Yung mga mataas sa acidity. Kaya nga po, pag may sakit na, pati masarap na sinigang, pinapagbawal muna natin lahat ng may asim.
Opo.
Kasi po, makaka-aggravate sa paggaling. Sa holistic approach po natin, fifty percent sa gamutan ay ang tugmang pagkain
Yun po, tapos sa papaano ko ima-massage siya, yung area.
with Healing Galing Oil.
Opo, Healing Galing oil tas iha-hot compress ko muna po siya before po, tas bago po matulog, gano'n po.
Okay. Kung nagtatrabaho ka, at least twice a day. Sa umaga, tsaka bago matulog sa gabi. Pero pag walang pasok, mga three times a day, parang natural operation natin yun eh, di ba?
Opo. Opo, pinahinto na rin po ako ng asawa ko nun mag-work.
Between work and health, priority natin ang kalusugan. At saka target mo nga makapag-abroad, di ba, Lyn?
Opo, opo.
Kailangan doktor ka rin ng sarili mo. May determination ka rin gumaling.
Totoo po.
Pero mahirap ba?
Opo, parang yung yung one week ko na yun parang sabi ko, "Ito na ba yung one one year ko na."
<laughs>
Talagang tatatak siya sa'yo na kailangan baguhin mo talaga yung lifestyle mo.
Kung sinasabi mo, Lyn, na yung isang linggong gamutan na nangyari sa'yo, feeling mo ay isang taon na, no?
Opo.
Ano yung naging mas mahirap na ginawa mo kaya parang napakatagal ko naman gumaling, sana matapos na to, yung pakiramdam na gano'n?
Yung feeling na wala kang work, yung ganun po. Kasi araw-araw parang energy ka na mag-work ka, yung ganun po.
Naiinip ka.
Opo. Ang ginagawa ko na lang po, dinadaan ko na lang po sa paglinis ng bahay, pag-aalaga ng anak ko, yun po.
Pero para sa mataas ang creatinine levels, na gumaling ng gaano kabilis, Mama Rosalinda?
Isang isang linggo po.
Isang linggo, ang galing ng doktor mo.
Kayo po. <laughs>
<laughs> Si Mama ang doktor mo. Paano nagawa yon, Rosalinda?
Kasi po itong anak ko, 'pag sinabi mong bawal, bawal.
Ah.
Talagang kung ano yung sasabihin mo susundin niya. Kahit nahihirapan siya, dumadaing sa'kin, "Mama ang hirap."
Mm-hmm.
"Sundin mo 'yan, gagaling ka diyan."
Masunurin ang pasyente at matyaga ang nanay na gumagabay.
Mhm.
Di ba?
Opo, totoo po.
O paano nyo nalaman na magaling na nga?
Thank you po talaga. Within one week po, sinakto ko po. Nagpa-laboratory po ako ulit.
Ah, okay. Tinapos mo lang yung good for one week na Healing Galing products.
Opo.
O, naramdaman mo bang hindi ka na nanghihina?
Opo. Tapos sa pagtulog din po, umayos po talaga.
Yon.
Mm.
Maayos ang pagtulog, diretso na.
Opo. Opo.
Tapos yung pagwiwi mo, yung bula, nawala na.
Wala po, nawala.
Okay.
Opo.
Lahat ng manifestations, yung mga sintomas ng sakit, mawawala din habang getting better ka na.
Opo.
Diba? Pati yung masakit dito sa tagiliran, yung makate, nawala na.
Unti-unti wala, nawala po.
Sa loob lang ng isang linggo, mabilis yun ha.
Opo.
Bumalik ka ba sa nag-check up sa'yo nung una?
Opo, bumalik po ako.
Okay. Okay.
Kasi po pumunta 'to nagpa-laboratory tapos sabi niya, "Mama, nagkagulo po dun sa laboratory, bakit? Hindi sila makapaniwala bumaba yung creatinine ko. Ay salamat," sabi ko, tuwang-tuwa ako.
<chuckles> Parang nakilala po nila ako nung last na pumunta ako. Ang taas eh, nasa eight hundred plus, tas biglang bagsak ng eighty-four. Eh, ang minimum lang po is nasa ninety-seven.
Na one hundred, ganyan.
Opo, opo.
Oo.
Ano daw pong ginawa ko? Sabi ko, naghealing galing po ako. Mangiyak-ngiyak na po ako doon. Sabi ko, thank you Lord. Sabi ko, ganun. Tapos na po.
Kaya sila takang-taka kasi ito yung mga tao na nag-check up sa'yo nung una. So, anong papaliwanag mo sa kanila? Yung nung nag-herbal kayo, ina-explain mo yung nag-herbal ka.
Oh, ang hirap kasi mag-diet.
Mm.
<laughs> Dami mong di pwedeng kainin. Mama, mama, okay na. Parang bumabalik.
Naawa nga po ako sa kanya kasi yung mga kinakain niya po nakikita ko talagang inano niya talaga, dinisiplina niya yung pagkain niya.
Asin lang talaga ang
Totoo po
Opo.
pampalasa.
yun, talagang gano'n siya mas gano'n siya ka masunurin.
Bawal po kahit paminta. Bawal po.
Yung pala ang iniiyak ni Lyn, hindi niya nakain <laughs> ang gusto niya.
<laughs> As in, sarap nila kumain. Tas yung sasabay ka, go lang kayo, ganun.
So, yung iyak pala ni Lyn noon, nung nakita niya yung resulta, na magaling na siya, sa wakas makakakain na ako ulit <laughs> ng bawal.
Opo. Saya. Opo. <laughs> Hindi Kahit minimize na po, kumbaga nagkaroon ka na ng ano sa sarili mo na, oh, alagaan mo naman, ganun.
Ah. Oo.
Opo.
So ngayon alam mo na yung gagawin.
Opo.
At ang magandang balita, ilang buwan na lang ang binibilang natin at mag-a-abroad ka na?
Three months to six months po. Pero willing naman po ako mag-antay.
Oo. Ngayon, sa naging karanasan mo, Lyn, may natutuhan ka ba?
Opo. Madami po at malaki. Disiplina po sa pagkain, tapos ah, inom pa rin po ng Healing Galing kasi kahit naman po ganito, makakatulong, makakatulong po sa atin to.
Maraming tulong.
Marami pong tulong. Tsaka hindi siya binigay sa taas kung hindi talaga siya gagamitin para sa tao.
Maraming salamat at kay Mama Rosalinda dahil tuloy-tuloy na naniniwala sa ating paraan ng gamutan.
Thank you po.
Ano? Sana po ay natuto tayo sa karanasan ni Lyn na hindi malayong makamit ang pangarap basta't may tiyaga at pagsusumikap. Pero lagi po nating isama sa formula for success ang pagiging healthy para tuloy-tuloy po tayo sa pag-angat tungo sa pag-asenso. Ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mataas na creatinine at iba pang kondisyong pangkalusugan sa ating e-Konsulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse po ngayon ding umagang ito sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Anong natural na gamutan para sa tonsillitis na hindi na matiis? Panoorin sa Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.